Magandang umaga sa ating lahat, mga kapatid. Maraming salamat sa Panginoon. Ito po ang ating pag-aaralan ngayon. Pero bago po iyan, kung ikaw po ay hindi naka-follow, follow muna, mga kapatid, para sa sunod na mga video na ating gagawin. At pakishare na lang din po sa mga tao na gusto mong makaalam din sa mensaheng ito. So, ang ating pag-uusapan ngayon, sa sinasabi, ano nga ba ang totoo sa mga ating naririnig sa ibang mga tao o nung tayo'y mga bata pa at mayroong nagturo sa atin na si Satanas daw at ang kanyang mga demonyo ay sila ang magpaparusa sa mga tao doon sa impyerno. Sabi nila, si Satanas daw ang hari ng impyerno. Totoo ba ito o hindi? Mga kapatid, ito ang sabi ng Panginoon sa sulat ni John nung siya ay nandun sa isla ng Patmos at nakakita siya ng pangitain. Ito po ang kanyang sinabi. At ang diablong nandaya sa kanila ay itinapon sa lawa ng apoy at asupre na pinagtapunan din sa halimaw at sa huwad na propeta. Pahihirapan sila doon araw at gabi magpakailanman. So, sobrang linaw ang sinabi ng Biblia, mga kapatid. Uulitin ko, Revelation chapter 20 verse 10. Sinabi niya doon na ang diablo itinapon sa lawa ng apoy at asupre kasama ang halimaw at ang huwad na mga propeta, hindi tunay na propeta. So sabi dito, pahihirapan sila doon araw at gabi. Ibig sabihin, sa impyerno, kasama pala ang diablo at ang mga demonyo na pahihirapan ng Panginoong Hesukristo doon sa impyerno. Hindi pala si Satanas at ang kanyang mga demonyo ang magpapahirap sa mga tao doon sa impyerno, kundi si Satanas mismo pahihirapan din sa impyerno.
araw at gabi. Yun po ang sabi ng Biblia. Kaya mga kapatid, paalala lang po, huwag tayong maniniwala agad sa sinasabi ng ibang tao, anuman ang kanilang sinasabi tungkol sa katotohanan sa Biblia. Kaya mabuti po mga kapatid na tayo magbasa sa Biblia para alam natin kung ano ang totoo, at mabuti din na meron tayong mga taong lalapitan na expert sa Bible para doon tayo magtanong sa kanila kung ano nga ba ang totoo. Kaya mga kapatid, God bless po. Maraming salamat sa iyong panunood sa video ito at ikaw po ay na-bless sa video nito at meron kang nakukuhang aral. Paki-like and share lang po mga kapatid. God bless everyone.